Another food trip, another food vlog na naman ang ating gagawin ngayon kasama ang mga kilalang influencers dito sa Dubai. Kaya naman, yala, sa Bacolod Inasal tayo. Ayun na nga, naimbitahan na naman tayong kumain kasama sila Duday Youth Corner, Bossing MPD at si Pinay Indian Accent. At ang kainan na inatake namin ay itong Bacolod Inasal Barbecue. Matatagpuan lang ito dito sa Al Ghurair Mall. Sa mga hindi nakakaalam, may dalawang branch ang Bacolod Inasal Barbecue. Located sila dito sa Playba Al Ghurair Mall. At meron din silang branch doon sa Burjuman Mall. At kung namiss mo man ng mga pagkain Pinoy, dito sa Bacolod Inasal, siniserve nila at binibida ang mga pagkain Pinoy. At ito pa, good news sa mga bata, meron din silang Kid Nasal menu. At ito pa, kung mahilig ka sa kanin, ang Inasal Barbecue nila ay served with rice na yan. Tiyak, mabubusog ka talaga at i-enjoy mo talaga yung mga pagkain.
You no understand. This telling where you, but not telling you go home.
Because madam sir telling me 10 minutes only, after some time go home.
No, you no understand. You no understand.
Me, you no understand.
Me, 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 me. Happy ka, tuwa ka.
Thank you so much, Bacolod Inasal Barbecue.